Good morning, good morning, good morning! Mga kusot! Biyahe naman tayo, dito tayo sa Baliwag, Bagong Nayon. Papunta tayo ng Tangos. Ay dadaanan natin ang Tangos. Punta tayo ng bahay pare, mga kusot. Grabe, matraffic dito mga kusot. Oy, mga kamag-anak dito sa Baliwag. Pakita kayo sa akin, mga maskoko. Malapit lang kayo dito sa traffic na ito. Isang kanto lang. Andiyan na yung bahay nyo, mga kakusot, mga pinsan ko dyan, mga tita ko. Pasensya na kayo kung di ako napupunta sa inyo. Busy ako ngayon, busy. Kayo na lang magpunta sa bahay kung gusto nyo. Mga kamag-anak ko dyan sa Bagong Nayon. Dito na tayo sa Bagong Nayon, mga kakusot. Yung mga pinsan ko, di ko nakikita. Dito nagtatricycle yun, nagtatricycle. Siguro mga susunod taon, saka ako pupunta sa inyo. Mamas Coco, yung mga inaanak nyo, malalaki na. Shout out sa mga viewers ko. 1.2 million na tayo mga kusot. I love you all right. Na traffic tayo, na traffic. Balik. Sige. Pare nyo yung mga sakyan nyo at mamadali kayo. Alam niyo na traffic eh. Grabe, traffic talaga dito araw-araw mga kusot. Dito sa flyover ng Bagong Nayon. Dito sa tapat ng Jollibee at Pure Gold. Overpass. Grabing napaka-traffic dito. Yan na, yan na. Go na kami, go na. Kaso nga lang, sandali lang yan. At paparahin na naman tayo ng pulis. Papahinto, mga kusot. Kasama ko pala si Junior. Pang 300 na galawan. Pang dalawang tao, kaya 600 na. Aray. Ah, mga kusot. Sabi nga ako, sandali lang mga kusot eh. Ito na naman, no. Kaya haba ng traffic dito mga kusot.
Nasa SM na, SM Baliwag yung traffic. Pinapara kasi dito sa ibaba ng pulis. Kaya nagka-traffic-traffic. Dapat bigayan lang, bigayan. Para hindi mahaba yung traffic. Wala eh. Iniipon ang iniipon. Hoy, mga pinsan ko, andito na ako sa Jollibee. Andyan lang kayo sa unang kanto. Punta tayo dito. Family Kapalar dyan at saka Family Liena. Saka Family Salvador. Yan yung mga pinsan ko. At saka Family Makalinaw. Diyan sila, dyan, dyan. Mga pinsan ko dyan. Bao na yun. Yung mga viewers ko ha. Dapat mga 2 milyon na tayo mga kusot. Wala eh, 1 milyon pa lang. Traffic, traffic. Nakakawit yung pa ako mga kusot. Haba ng traffic. Nyor, yung viewers mo, Nyor. Ayun, no, nanonood. Ang tropa namin si Bebe, ingat sa biyahe. Pauwi ka na. Ingat, ingat sa biyahe.
Malapit na tayo, di ba? Diyan lang.
Ang pinsan ko dyan, si Ate Belen. Balita ko, mayaman ka na. Patuloy mo lang yan, Ate Belen. Magkikita pa rin tayo. At may kain ako sa bahay nyo, Ate Belen.
Andiyan sila mga kusot sa mga kusot cruising. Diyan sa unang kanto at saka patubig. Diretsuhin mo lang yun. Andun. Andun yung mga kamag-anak ko. Mga angkan ng tatay ko. Andyan. Pero mga kusot, di ako nagpupunta dun. Mayayaman sila, ako mahirap. Kaya di ako pupunta dun. Tagal na mga kusot, di ako pupunta dyan kasi may pera na sila. Ako eh, wala akong pera. Kaya hindi mo ako pupunta doon mga kusot. Hindi tayo mga kusot. Go, go! Ito dito mga kusot, matraffic. Mga 10 truck, 10 sasakyan, pinapara. Ayan ay ipon. Ayan, nanguhuli po dito, checkpoint. Wow. Sarap naman mga kusot.
Supot.
Mga palas Junior. Junior Kabatite, ang apelyido po, Junior Kabatite. Shout out sa mga viewers ko, ingat palagi. Grabe traffic dito, papuntang Tangos, papuntang Bahay Pare, papuntang Candaba. Eh, mauna tayo. Ipitin mo yung kotse ha, kulay pula. Ipitin mo.
Grabe traffic talaga dito. Kaya hindi ako dumadaan dito kapag traffic. Magbiyahe kayo kung minsan. Dumadaan dito. Pag itong oras eh. Ang traffic. Tanghali tapat eh. Lalo na mamayang gabi niyan. Traffic yan dyan. Nyor. Nyor. Kunin mo yung cellphone ko. Pahaba lang ha, pahaba. Huwag yung gaganon. Pahaba lang. Tapos pindutin mo yung kulay pula.
Sana.
Wala na?